Kuha lang tayo ng ano. Laobios.
Oo.
Sarap na ng ano,
Malamig yan.
yung presko.
Kahit tanghali yan, mga
Oo.
Record ko tayo.
Papresko.
Lalaglag yan dyan.
Papresko lang.
Chicken dyan, maraming order dyan.
Dito. Hmm? Bakit? Bakit? Oo. Eh, wala naman talaga ano dito eh. Tricycle lang, diba? Saan ang daan mo? Palengke. Ha? Dire-diretso lang. Tapos, layo pa lang ilo.
Dito ba si Angelo?
Oo, kasi nag-O J T.
Ay, nilakad mo lang?
Oo nga eh.
Saan nag-O J T?
Dito ba kasi nag
Dito daw.
Ah.
Ito nga mo. Sabi ko, mahal kasi ang tricycle dito eh.
Uh, yun. Oo.
Buti ka ng sixty yata ang tricycle dito eh.
Wala namang biyaheng motor di, ah, ano dito, jeep.
Walang jeep dito.
Oo.
Dito cross to eh.
Wala pa naman jeep.
Oo.
Yan, ayun, yung sabi niya.
<clears throat>
Oo,
Ayun yung puti.
Saan?
Ayun.
Yung building na yan?
building na yun.
Oo, ayun.
Parang hindi masyado ano.
May sahod ka ba dyan?
Wala naman ang sahod yung ano, yung iba.
O J T, oh. Dalawang anak ko nga nag-O J T, magtatapos itong Mayo eh.
Oo.
College eh. Tapos na sila sa O J T.
Oo, tapos na ilang buwan? Dalawa?
Parang nag-O J T yata ng ano, parang tatlong buwan, dalawang buwan.
Pero may allowance, wala?
Wala, wala lahat.
Oo, wala lahat.
Computer science yung babae ko eh.
Ah, to.
Yung isa eh, ano, electrical eh.
Oo.
Yung computer science, maganda yun kasi pwede sa opisina
Call center oh.
Oo.
yun.
Sa opisina ngayon, akong babae.
Huwag lang siya mag-opisina ng, ay pwede rin naman siya sa munisipyo.
Kasi,
Yung lalaki ko sa Kapitolyo ng Malolos.
ah, doon na sa magtatrabaho.
Oo.
Eh, doon nag-O J T, ewan ko kukunin nun.
Huwag lang siyang aanib sa mga, ano, mga,
Pag nagustuhan siya, kukunin yun.
Oo.
kasi pag umanib siya sa mga, yan ang makapangit sa munisipyo eh.
Pinakamaganda magtrabaho talaga sa gobyerno pag na-regular ka.
Gobyerno. Oo, kasi,
Kasi madami ang ano, kaso nga lang pag
Benepisyo dyan.
oo.
umanib ka naman sa mga councilor, may magtanggal, tanggal ka rin.
Ay, hindi. Pagka naman pirmi ka dyan, eh, tanggalin ka man, babayaran ka naman.
Pag may,
Oo.
Dito sa Makati, walang ganyan.
Eh, talagang gano'n, weather-weather lang talaga sa munisipyo.
Oo.
May ibang mayor.
Mm-hmm.
Uh, pag hindi ka kaanib, tanggalin ka.
Tanggalin ka.
Oo, gano'n.
Uh,
Sarap, sarap. <laughs> Sarap.
talaga.
Sarap niya pag semplang mo. <laughs>
Hmm.
Huli, no? Naharma ka agad siya.
Mga ganyan pa naman, kasi sa
No. Masarap pag patuloy.
Oo.
Pag na-aksidente ka, hindi mo alam gagawin sa buhay mo.
Simplang ka naman.
Para susumpa mo na yung motor mo.
Oo. Para magsisi ka na puta.
Oo. Okay lang may motor, walang problema.
Oo.
Alalay lang.
Lalay ka lang.
Ay, service nga yan, kaya motor service yan eh.
Oo. Tapos yabang-yabang ka, wala.
Yayabang ka talaga na. Kita mo, tulin, wala na. Ano ito nga apat na gulos, may semplang eh, yung pandadalawa.
Oo.
Ang ganda niyang sky na yun sa taas.
Ah,
Ang ganda niyang sky mo sa taas.
mahal. <laughs>
Mahal dyan.
Oh, pero ang ganda, no? Di ba nung pumunta tayo Pampanga, dito tayo bumaba? Yung sa dulo pa pala yun eh. Babaan talaga nila, oh. Kita mo talaga ang ano eh. Hmm. Sino nga Ah, doon din kayo mga sa P R C na minsan nag-ano?
No, may kumakain doon. Kakain sana ako mag-almusal eh. Walang maparadahan eh.
Hmm.
Ah, ah, puno.
Puno eh. Eh, buti na na, nasakay ko na.
Maganda rin naman doon eh.
Kaso mahal pagkain diyan.
Mahal-mahal pagkain doon.
Oo, puta.
Isang kain mo rin, walang-wala na isang daan.
Oo nga.
Mm.
Ulam, seventy, eighty.
Mahal tal Oo, mahal diyan, ulam pala seventy, eighty.
Mahal, oo, mahal.
Wala pang, ang mahal pa naman ng kanin yata dyan.
Wala pang kanin yun.
Oo. Mahal diyan.
Yung, yung kamote nga dyan, twenty-five.
Mahal doon.
Wala pa.
Saging nga, ang mahal-mahal na saging.
Ito, mahal pala dito. Pala, mahal pala ito. Kasi araw-araw yan nagbabayad din kasi sila eh.
May bayad yun, malaki bayad yun yan.
Oo.
Mm.
three hundred a day yata yan eh.
Oo.
Pero maganda dyan kung mag, mag ano ka ng rice dyan. Moving-moving ka rin dyan eh.
Eh, wala ka ng paradang, kalsada eh. Kita mo si Diwata, pagka daming kumakain, hinuhuli, bawal.
Oo.
Huli, oo.
Sige, sige, sige.